Good. Gurit kayo kayo.
Wow! Napakaganda at napakaaliwalas ng umaga ngayon mga Chong. Siyempre, lalaot kami ngayon para manghuli ng isda. Isdang tulingan. Panibagong vlog na naman ito mga Chong. Kaya tara, samahan ninyo kami. Let's go! Matapos ang mahigit kalahating oras na paglalakbay mga Chong, nandito na kami ngayon sa spot ng aming lalautan at eto, inaarya na ni Kuya Benny at ni Alan ang pakaras na paraan ng panghuhuli ng isda dito mga Chong. Kagaya rin to nakaraan sa panghuhuli ng namin ni Tito Intoy. At eto na, hinihila-hila na ni Alan itong pakaras para tumalon-talon yung ating pamain sa ibabaw ng dagat at makita ng, ng tulingan. Sa di kalayuan, may nakita kaming mga ibon na lumilipad. Senyales ito na narito ang mga tulingan o kawan ng tulingan. seven forty-five kami dumating dito sa laot. Halos mag-aalas nuwebe na bago kami sinibaran ng tulingan at kaya sana makahuli na tayo dito mga Chong kasi ilang oras na rin kaming pahabol-habol at paikot-ikot sa kawan ng tulingan.
Bukod sa madalang ang sibad ng tulingan mga Chong, malakas ang alon ngayon at malakas din ang hangin kaya nahihirapan yung ating bangka na makaikot ng mabilis at maghabol sa mga kawan ng tulingan. At hindi lang yan, pati itong ating nagbabatak ng nylon na si Alan ay hirap na hirap dito sa likuran kasi nga malakas ang alon kaya mahirap yung magbalanse para sa kanya.
Gurit kit pa kayo, baka mahulog ka. <laughs> Pangalawang huli mga Chong. Yo, ayusin mo dyan yo, mahulog ka. <laughs> Hawak kita mabuti yo, baka mahulog ka. Hirap na hirap na mga Chong, oh. <laughs> Lakas kasi na alon. <laughs> Ano kaya? Hirap na hirap si Chong. <laughs>
Hirap na hirap si Chong natin dito.
Lalaki kasi ng alon mga Chong, kaya hirap magbalanse. Yan, binabatak na ni Kabitaw pa yung isa.
Kabitaw pa yung isa.
Binabatak na ni Alan yung ano, pangalawang huli natin.
Bakul. Bakul.
Bakol mga Chong.
Pangalawang huli natin mga Chong, kung tawagin dito sa amin ay tambakol. Yun yung kapag ka natatambakan ka sa laro, di ba? Tambakol. <laughs> Joke lang yun mga Chong. Tambakol po tawag yan dito sa amin. Ingat ka sa inyo, mahulog ka! Yan, tinan yung mga Chong. <laughs> Kapit na kapit sa'yo. Alam na. <laughs>
Huli, huli. <laughs> Bira na, bira. Pang-apat na huli to mga Chong pag naisampa natin. Pang-apat na ito. Another tulingan. <laughs> Ay, si mo yun, baka makawala na naman yan ha. Grabe mga Chong, hirap-hirap na dito sa Alan. <laughs> Kailangan kasi balanse talaga. Malaki yung alon. Sobrang lalaki ng alon, di na makaikot yung bangka namin.
Tura, nagsapit pa. Agoy. Sabit man. Gunitin na sa ikog yo. Gunitin na sa ikog. Gurit kayo kayo.
Sobrang lalaki talaga ng alon mga Chong. Tingnan nyo naman si Yo Alan, kapit na kapit doon sa hulihan ng bangka. Tingnan muna natin kung ano itong nahuli natin. Wow, napakasarap at napakasariwa nitong huli natin na gulyasan. Gulyasan kung tawagin dito sa amin mga Chong. So ayan na nga mga Chong, nakita ko dito sa likuran si Yo Alan. Tingnan natin kung anong gagawin niya. Mukhang ililipat niya itong mga isda dito sa hulihan. Ayan, isa-isa niyang pinanguha dito ang mga huli nating tulingan gaya nitong gulyasan at saka nung tambakol. Ayan, kahit malalaki yung alon. Sige Yo Alan, kaya mo yan. Sige Yo, laban lang Yo, kaya mo yan. O, di ba? Bali wala. Tapos humawak siya dyan sa taas kasi nga baka mahulog siya kasi malalaki ang alon, kailangan natin bumalanse ng maayos. Sige Yo, go lang, kaya mo yan. At ayun na nga mga Chong. <laughs> Iba rin talaga to si Yo Alan. Nakarating na siya doon sa icebox at nilagay niya na doon ang mga isda sa loob ng icebox. Ayan, for the go and safety na po ang ating mga isda. Napakalupit mo talaga Yo Alan. Yuhuu! And eto naman, gagawin niya dito, binuksan itong langkapan kung tawagin dito sa amin. Yun ay mga kawayan po. At saka maglilimas siya dito kasi nga malaking alon, sumampa-sampa yung alon sa bangka. Kaya marami ng tubig yung ating bangka. Maglilimas siya ngayon at para gumaan-gaan naman yung takbo ng ating bangka mga Chong. So ayun na mga Chong, nagtuwad-tuwad na dito sa likuran ng bangka si Yo Alan tsaka si Kuya Bini mga Chong. Ano bang ginagawa nyo dyan? <laughs> Joke lang mga Chong, kanina naman kasi may huli sana tayong tulingan. Kaso nga lang, pumunta dito sa may ilise, kaya sumabit dito, kaya tinatanggal na nila yung nylon at kawil doon. At eto, nakadagdag tayo dito ng huli. Nakaraan nakahuli tayo ng espada-espada. Ngayon naman, lapis-lapis. Iba-ibang tawag dito mga Chong. Pero ang sarap din ito sa sinabaw o prito. Kung bahala na kayo anong gusto nyo luto dito, basta masarap to.
Yon mga Chong, pang-anim na huli pa lang to pag naisampa. Kaya taga-batak namin oh, si Yo Alan. Shout out daw sa'yo Yo Alan, sabi ni Unyot, pabais daw. Nagsimula kami kanina dito, mga umalis kami sa Apay seven forty-five yata. Tapos ngayon pa alas onse na. Ito pang-anim pa lang itong huli namin na to. Pang-anim pa lang yan mga Chong.
Mga hapon dyan, lagyan dyan mamaya.
Uy.
Ito mga kinain niya, Chong.
Yung mga kinain niyo. Mga sinuka niyo.
Kilaw.
Ano to? May late na dilis oh.
At dahil nga sa matumal ang pasibad dito mga Chong, tama yung narinig ninyo kanina. Halos mag-aalas onse na bago kami nakahuli ng pang-anim na huli namin na tulingan. At eto na nga, niriripak na ni Yo Alan itong aming kokonting huli dito. Lalagyan na ng konting ice para manatiling fresh at hindi mabulok ang ating mga huli na isda. Ayan, pukpok pa, pukpok pa more Yo Alan. Yan, sige, galingan mo. At eto nga, habang binibidyoan ko siya dito, napapangiti siya kasi baka raw nahahagip yung kanyang mukha, yung kanyang kapugian. <laughs> Ito talaga si Yo Alan, no? Shoutout sa iyo, Alan, kung manonood ka nitong video na to. Sana'y napasaya kita at napangiti ko ang iyong mapupulang mga labi. Wow. <laughs> Joke lang yun mga Chong. At eto na nga, for safety at para manatiling fresh ang ating tulingan. Yan. At takpan para lumamig lalo. Kung kanina mga Chong, mag-aalas onse natin bago nahuli yung pang-anim na isda. Pero ngayon, pang-pito na ito at mag-aalauna na ng hapon. Ganun kadalang at ganun kahirap yung pahuli ng isda ngayon mga Chong. Pero tiyagaan lang, ganun talaga. Kailangan natin kumayod para sa ating pamilya. Kaya eto mga Chong, sipag at tiyaga lang ang kailangan natin para makahuli tayo. Makakabawi din tayo sa ating gastos mga Chong. Yan na. Ito na ang ating pangpitong huli mga Chong. Sana'y maisampa natin ito. Yo Alan, kaya mo yan. Let's go! At eto na mga Chong, nakita na natin ang panghito, pangpito natin na huling tulingan. Sinubukan pa rin naming ikutan ang kawan ng mga tulingan mga Chong. Hinabol-habol at hinabol-habol namin ng paulit-ulit mga Chong. Pero yun lang talaga ang ating nahuli. Kaya eto.
Uwi na tayo mga Chong.
Kunti lang huli mga Chong.
Sumuna.
Sige, pa picture. Oy na, kuha na na. Dogay iso ato na tuwa ko sara.
Ilang huli namin mga Chong? Ilang piraso lang inyo?
<laughs> Hindi mo ko matimbang. Dala isang po.
Pitong piraso.
Pitong piraso.
Pito. Carlo pa na agad. Isang piraso. <laughs>
Yuba na unta tuyo.
Ay.
Ulam mo raw yan, anak kanalaw.
Samahan ko muna si Alan ng patimbang. Patimbang muna tayo mga Chong.
Mga sixty-six kilos.
<laughs>
Kaya bago ko sinilas niya. Kalimtan man.
Mga Chong, yung tsinelas ni Alan iniwan niya sa playa tapos naanod. <laughs> Ilang kilo lang inyo? Kibi, tambakol.
Nagpatimbang na tayo dito mga Chong, less expenses, may natira pa namang one hundred seventy-two pesos. Pero kahit lugi tayo,
Yo! Yo! Babay ka na sa atong vlog.
tingnan nyo naman si Yu Alan, smile and happy pa rin. At si Kuya Benny, shout out sa inyo mga Chong. Of course, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell mga Chong para lagi kayong updated sa ating mga bagong upload na video sa Facebook at sa YouTube. This is Kuya Carl's Vlog. Bye-bye! Sheesh!